Ma'am Rosemary, paano po napunta sa ganong ah, sitwasyon ang ah, kayo hong dalawa nung inirereklamo ninyo? Ano po ba ang nangyari?
Na, nung November sixteen po, ma'am, na alas onse po ng tanghali, kausap ko po yung kapatid ng asawa ko sa labas po namin.
Hmm. Sa bahay niyo, okay?
Opo. Ngayon po, lumabas po si Marilyn Gomez po, saka si Marivic Castillo po.
Mhm.
Dumaan po sila kasama po yung anak niya.
Okay.
Ngayon po, nagparinig yung, nagparinig po si Marilyn Gomez.
Okay.
Na, nakita mo ba yung babaeng manduruga? Sabi niya doon sa bata.
Mhm.
Eh, sumagot po ako, ma'am. Sabi ko, ano yung sinasabi mo, mandurugas?
Oo. Oo.
Di, lumapit po yan sa akin, ma'am. Sinapak po ako bigla dito, ma'am. Nakatalikod po ako. Binabigla po.
Mm.
Ang lakas po talaga ng sapak sa akin, ma'am.
Mm.
Yun na po yun. Tumulong na po yung kapatid niya. Nasaktan po nila ako, ma'am.
Ito pong sinasabi na may five hundred pesos ho na utang, utang niyo ho yun sa kanila.
Opo, ma'am.
Ano po bang usapan niyo dyan sa utang na yan? Sinisingil po ba kayo? Yun po ba ang pinag-ugatan?
Ma'am, kasi po, may narinig po kasi ko na hindi maganda eh.
Mhm.
Nasabi po, abuloy na lang po sa akin yung utang, utang ko daw po. Sabi po niya doon sa kapitbahay din namin.
Okay, pero bakit kayo tinatawag na mandurugas, ma'am?
Ewan ko po, ma'am. Di ko po alam, di ko po alam sa kanya.
Pero kayo ho ba ay nagbayad na ho ng five hundred?
Hindi po ako nagbayad, ma'am, kasi nasaktan po ako sa sinabi niya eh, sa kapitbahay namin na sumi- umano po doon. Nasaktan po ako eh.
Pero kayo, ma'am, willing po ba kayo magbayad yan? Kasi syempre utang pa din naman po yan.
Opo, ma'am. Mag-willing po ako magbayad, ma'am.
Eh, ano ho ang sinabi ni Ma'am Marilyn? Nagpunta po ba kayo sa barangay?
Opo.
Ano hong nangyari?
Yun po, inano ko po sila, ni reklamo ko po doon sa barangay.
Hmm, ano ho ang nangyari sa paghaharap nyo?
Matatapang pa po sila, ma'am.
Hmm, ano sinabi?
Yun nga po, hindi po sila talaga nanghingi ng sorry. Napakatapang po nila. Hearing po kami ilang beses po, ma'am.
Hmm. Mm-mm.
Ayoko po, ayoko po makipagsundo sa barangay. Gusto ko po sana dito.
Okay.
Opo.
So, sa ngayon, ma'am, dahil magkapit-bahay lang kayo, ano ho ang ah, sitwasyon doon sa inyo?
Opo, ma'am.
Kayo po ba ay nagkakausap pa din? Or pag dumadaan sa inyo, nagpaparinig pa rin po ba?
Hindi, hindi naman po, ma'am.
Hindi na. Okay. Wala naman ng ibang pisikalan pagkatapos.
Opo. O- Opo, kaso po yung anak ko po kasi dinamay niya, ma'am, eh, yung anak ko babae.
Bakit ho?
Pinagalitan niya po, ma'am, eh, sa tindahan. Natakot po yung anak ko na babae. eight years old lang po yun, ma'am. Mama mo, mandurugas na umuwi kayo. Marami po nakarinig yung mga bata, ma'am. Yung anak ko natakot.
Kumbaga, natakot lang yung bata.
Oo, natakot yung anak ko, ma'am. Bakit dinadamay pa niya, ma'am?
Ma'am Marilyn Gomez, ano po bang nangyari? Ba't nyo naman biglang sinapak, ma'am?
Ah, hindi po. Kasi ma'am, parati niya po akong dinadarag, parati niya po akong binubuli. Ilang beses niya po akong ginitgit ng kariton niya.
Hmm.
Parati po siya nagpaparinig. Ako pa pong pinaparinggan niya. Eh, siya na nga po may utang sa akin. Siya po parati parinig ng parinig.
Ano po bang pinaparinig niya, ma'am?
Bit-bit niya po yung apo niya. Bilisan, bilisan mo, bilisan mo to kasi nandiyan masasalubong natin yung momo, sabi niya.
Tapos, ano pong nangyari nung araw na yun?
Opo.
Kasi nakita niyo naman po sa video kanina, bigla niyo hong sinabunutan yung ah, dalawa ho ata kayo nun, ma'am. Tama ho ba?
Ay, ay hindi po kasi mamamalengke po kasi kami no. Napadaan po kami doon sa ano. Nandoon po yan siya.
Hmm. Hmm.
Opo. Tapos, gano'n po yan, masama, masama tingin niya sa akin.
Hmm.
Masama tapos, ito, nagpaparinig pa din po yan siya.
Hmm.
Oo, tapos eh, napuno na po ako sa kanya. Kinausap ko pa po yan siya. Eh, alam mo naman yung pag nagsalita po yan siya.
Hmm.
Parati pong ano, wala pong modo makipag-usap po yan. Pero humingi naman po ako ng tawad. Pero hindi niya po ako pinagbigyan kasi sabi to, ayaw niya po makipag ano, areglo.
Ma'am Marilyn, ah, linawin ko lang.
Naka, natapos na po. Opo.
Sinapak niyo po ba siya? Hindi.
Opo. Ah, hindi pa po. Kinausap pa po po yan siya.
Oo, pero sinuntok niyo po ba siya?
Ah, hindi po. Hindi po suntok yon. Parang sampal lang po siya.
Sinampal niyo, parang ganon.
Opo, opo.
Okay. Tapos, sino ho yung kasama niyo doon na nananabunot?
Lumabas po yung kapatid ko. Nakita po niya. Di inaawat niya. Eh kaso po, kinalmot siya.
Hmm.
Kinalmot po niya yung kapatid ko. Kaya ginantihan po siya.
Hindi po yan totoo. Hindi po yan totoo yung mga sinasabi niya, ma'am. Yun lang po, isang beses lang na dumaan kami na apo ko. Opo, inamin ko yun. Pero yung pagbubuli, ma'am, hindi ko po, hindi ko po alam yung sinasabi niya. Sinapak niya po ako dito, ma'am. Wag po kayo. Nandun po ang bar- sa barangay ang C C T V po sa pangyayari. Kasi doon po talaga.
Hmm.
Hindi po yan totoo, ma'am.
So, meron sa C C T V, ma'am, pati yung pananapak niyo daw, kuha naman po pala.
Hindi po yan totoo, ma'am.
Kasi yung video kanina, ma'am, yung pananabunot lang ang nakita.
Opo. Yan po, mag-iina po yan sila, ma'am.
Oo, pero yung pananampal di natin nakita.
Ah.
Opo, doon po, po sa barangay yan.
Ay, ma'am, Ma'am Marilyn.
Wala pong pambubuli sinasabi niya.
Opo, opo.
Oh, ma'am, alam nyo kahit naman ho may utang, hindi ko naman po gina-justify, syempre kung may utang dapat bayaran, ano. Pero kahit naman ho may utang o kahit ano pong sinasabi, hindi ho tayo dapat umaabot sa sampalan o sa sabunutan o kahit ano mang anyo ng pisikalan.
Opo, opo.
Lalo na kung wala namang kalaban-laban, iisa, two in one naman ang labanan doon, ma'am. Kung kahit sabihin yung tapik man yan sa leeg o kahit suntok, sampal yan, hindi nyo ho dapat ginagawa yon.
Tumulong po yung anak niya, may dalang kutsilyo. Tapos, pin- oh, tapos po yung anak niya po lalaki, pagkatapos po ng away, pinuntahan niya po ako sa dahan.
Hindi po yan totoo, ma'am.
Opo, ma'am.
Gumawa po yun kasi pinagtulungan po nila ako, ma'am.
Oh.
Yung, yung anak ko
Hmm.
Ah, ma'am, hindi po.
po, iyak po siya ng iyak, ma'am.
Tapos,
Lahat po sa pangyayari, ma'am, nakita po ng anak ko, ma'am. Sa ginawa nilang mag-iina, ma'am, sa akin.
Ma'am Marilyn, kayo po ba ay willing hong humingi ng paumanhin kay Ma'am Rosemary at uh, doon ho sa nangyari?
ma'am, ma'am, humihingi po ako ng pasensya nung una pa lang po.
Opo. Eh, willing naman daw siyang bayaran yung five hundred. Kailan mo ba babayaran, ma'am? Ngayon na, kaya mo bayaran ngayon five hundred.
Opo, ma'am.
Oh, eh willing naman Ma'am Marilyn bayaran yung five hundred kung yan ang issue.
Tapos po, ma'am, pinagbantaan po ako ng anak niyan na lalaki. Yung panganay niya pong anak, pinagbantaan niya din po ako.
Hmm.
Dalawang beses niya po ako pinuntahan sa tindahan. At saka nung gabi po, pinagbantaan din po kami ng asawa niyan. Na lahat daw po kami, may paglalagyan niyan.
Hmm. Ma'am Marilyn, sa totoo lang po, and Ma'am Rosemary, ha, kayong dalawa, pareho naman ho kayong may kasalanan in this regard, ha.
Opo, ma'am.
Hindi ko ho kinakampihan si Ma'am Rosemary, hindi ko rin kinakampihan si Ma'am Marilyn. Kayo ho, Ma'am Rosemary, yung pagsasabi kasi ng mga, ah, tara na, alis na tayo, makakasalubong natin yung, yung sinabi nyo kanina. Mali naman ho iyon. Hindi ho dapat ginagawa yun sa kapwa ninyo. At pagchichismis, mali yan. Ma'am Marilyn, pati ho yung pagko-comment ninyo, ah, madugas, mali naman din ho iyon.
Mandorogas po.
Oo. Hindi ho tayo dapat ganun sa...
Ay, ma'am, hindi po.
Ma- Ma'am Marilyn, kayo na ho mismo nagsusorry kanina.
So,
So, admit nyo na rin ho, maski ho si Ma'am Rosemary, pareho naman kayong may mali. <clears throat> Tama ho ba?
opo.
Oh, yun naman pala eh. Baka naman ho, pag nabayaran yung five hundred, willing naman. O kahit si siya rin na magbayad, <laughs> willing na si siya rin magbayad ng five hundred para mag-usap.
Kaya nga. Matapos lang po kayo, ma'am. Pero ma'am, obligasyon niyo yun.
Mm.
Ma'am, gusto ko lang po anuhin yung mga, ano ko po, yung mga nagastos ko lahat, ma'am.
Nagastos niyo po saan?
Sa
Ay, yung mga,
Ah,
pagpapagamot.
opo, ma'am.
Willing ho ba kayong bayaran kung ano man ho yung nagastos sa pagpapa-ospital or pagpapa-check up? Kasi syempre, na, siya yung nasabunutan, ma'am, na nasampal or nasuntok.
Magkano naman po hinihingi niya?
Ah, ma'am, yung, yung presyo, kung magkano ho, kayong dalawa ho na mag-usap niyan. Pwede naman ho namin kayong pagharapin ulit sa barangay, sasamahan na po namin kayo.
Ah, willing naman po kami sa gano'n.
Oh.
May utang pa po yung mister niya sa mister ko.
Magkano ho?
two thousand po yun ang pinang, pinangpuhunan po nila sa ano, uh, binibenta nilang ano, ah, tuna.
eto lang po yan, ma'am, eh, no?
Hmm.
Meron po kayong utang, responsibilidad niyo pong bayaran po yun ng, sa oras po ng pagbayad.
Good afternoon po, ah, Captain Alfred. Wala.
Hello po.
Hingi na lang po kami ng tulong na pagharapin po ulit si Ma'am Marilyn tsaka si Ma'am Rosemary dyan sa barangay ninyo, sa barangay San Isidro, para ho mapag-usapan nila kung magkano ho yung utang pa pala. May utang pa po palang babayaran itong ah, si Ma'am Rosemary.
Opo.
Okay po ba, sir, na-schedule po natin?
Yes po, yes po.
Ah.
Basta pumunta na lang po sila rito. Kung may assistant po sila galing sa inyo, coordinate nyo na lang po sa amin.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Then kung kailan yung schedule nilang paghaharap, haharapin din naman namin sila, ma'am.
Mm-mm. Okay. Sige po, pasasamahan po namin, sir, si ah, Ma'am ah, Rosemary at si Ma'am Marilyn para magharap po sila dyan. Salamat po, sir.
Yes po, yes po.
Apo, salamat na lang din po.
Yes po, ma'am. Thank you po.
I- Police Captain Melvin Garcia, good afternoon, sir.
Yes, ma'am. Good afternoon po. Police Captain Garcia po.
Oh, yes, opo, Police Captain Garcia, maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon. Ano, mukhang magkakaayos naman po itong si Ma'am Marilyn at si Ma'am Rosemary kasi if ever, pwede pong pumasok sa slight physical injuries yung nangyari kay Ma'am Rosemary. Pag ganun po, pwede po bang lumapit si <clears throat> Ma'am Rosemary sa inyo dyan po sa ah, investigation unit po ng Parañaque City P N P?
Yes, ma'am. Ah, anytime po, ah, kahit anong oras at kahit anong araw, ah, bukas po ang opisina ng Parañaque City Police Investigation para po sa reklamo ni Ma'am Rosemary sa mga nanakit po sa kanya.
Mm-mm.
So after po ng paghaharap nila sa barangay at kung ano po ang kanilang pag-uusapan, so certificate to file action lang po ang katapat niyan at uh, maipapel po natin ang formal ng kaso laban po sa mga nanakit po sa kanya.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Ayun. Oo, at kami po ay nagpapasalamat, Police Captain Garcia, sa agad niyo pong pag-aksyon. At kanina pa po nakatutok actually si Police Captain Garcia dito sa pag-uusap nila. So alam na alam po niya ang uh, nangy- nangyayari dito between Ma'am Marilyn and Ma'am Rosemary. Maraming salamat po, ah, Police Captain Melvin Garcia, sa inyong oras ngayong hapon.
Yes, ma'am. Ah, maraming salamat din po at sa patuloy ninyong ah, pagtitiwala at suporta sa Parañaque Police po.
Salamat po. Ma'am ah, Marilyn. Oo, ma'am, ganun na lang po ha. Mag, ah, schedule po natin na magkita ho ulit kayo sa barangay. Pag-uusapan ho doon kung magkano ho yung nagastos sa medical, pati na rin ho yung pagkakautang pa pala sa inyo ni Ma'am Rosemary at nung pati ho yung may bahay po niya, yung husband din niya.
Opo.
Salamat po, ma'am. Huwag niyo po ibababa yung linya, ma'am, ha?
Oo.
At ma'am, salamat po. Kakausapin po namin kayo sa kanila.
Salamat po, ma'am. Salamat po sa inyo.